Hello po, what's up po mga ka-adventurer? Nandito na naman tayo ngayon sa gawain natin dito sa probinsya. Ang gawin natin ngayon mga ka-adventurer, mangulikta kami ng mga puso ng saging para lutuin. Dito natin lutuin sa paborito natin kubo. Itong kasama natin mga ka-adventurer, si Tutski. Si Ituts. Tatlo kami ngayon mamaya mang kulikta ng mga puso ng saging mga ka-adventurer. Si Ray, yung kasama natin mamaya. Okay, yung alis para makita nyo yung gagawin natin ngayon. Mga ka-adventurer dito sa probinsya, mayroon tayong gagawin ngayon. Ito si Tutski. Tuts! Hi, Tuts! Si Ray!
Nguhit ang puso ron.
Ang liit ng puso ng saging mga ka-adventurer. Hindi pa kasi naka-recover yung mga saging sa nakaraang bagyo. Bagyong ulit. Ito. Ito, oh. Guwang na.
Itong puso, adventurer oh.
Mamayang gabi na ito kunin <laughs> mga ka-adventurer kasi hindi ito atin. <laughs>
Paggabi atin yan.
Gabi atin na yun. Hello po mga ka-adventurer, dito na naman tayo ngayon sa gawain natin dito sa probinsya. Gagawin namin ngayon mga ka-adventurer, maghanap kami ng puso ng saging para maiulam namin. Yun, malaki yun, oh.
Ah, mana, mana.
Pa nang hidya. Nakuha ko ng puso.
Bay, Nias. Waon tar puso, bay. Mana, oy. Tuotanon. Oh. Ay, pagdugtog Diha, diha.
Di ari ko ita.
Diyan. Mayag na yung may-ari ng saging mga ka-adventurer, na kunin namin yung puso.
Daghan kay baboy na.
Na, lagi. Yan. Ang galing mong magkawit ah. Yan, may dalawa na kaming puso mga ka-adventurer.
Salamat, bay.
Malaki to.
Lagi, amo ang utanon ba?
Malaki to mga ka-adventurer. Yan. Yung tagadala natin si Tutski.
Saple o saple dia.
Eh.
Sapli. Meron ba maliit?
Ito payog, ito payog to. Yung nag-inusara na saging. Walang kapitbahay. Ito'y puso ng saging mga ka-adventurer. Parang puso ni Ray Bumbum. Malaki yung puso ni Ray. <laughs> At saka puso ni Tots. Ito mga ka-adventurer, malayo-layo na yung naabot namin. Kasi yung mga saging, kaunti pa yung mayroong puso. Kasi hindi pa nakarecover ng nakaraang bagyo sa bagyong Odette. Yung mga saging kaya kaunti pa yung may puso ng saging. Ba, dito na pala tayo sa sapa-sapa na pala dito.
Kuang nga di siya, pero limaw rin.
Oo.
Ito talaga yaw na isa.
Nikop tada.
Kuan gid, anindot gid anak niya, hilo. Hilo sa diya sa diya diya diya.
Pwede.
Nalimaw gid nga rin.
Ito yung may limaw mga ka-adventurer. Naplanuhan namin mga ka-adventurer sa susunod nating vlog. Dito kami manghuli ng mga isda. Ito kahit anong makunin.
Hawa na siya. Hawa na.
Kahit anong makuha dito. So, puso muna tayo sa ngayon mga ka-adventurer kasi hindi pa kami nakapaghanda ng gagamitin namin sa pangingisda dyan. Yan. Puso ng saging. Ang liit. Parang napikas ah.
Pitas nga, napitas.
Marami na ba yan? Meron ba sinilas oh. Ito, may nakita kami na guwang na saging mga ka-adventurer.
Wala nang pakialaman to kasi kinakain na eh. Sayang naman kung hindi natin kunin.
Kinakain na ng ano, langgam, yung mga ibon. Yan. Kunin na namin kasi lahat na saging dito na makikita nyo mga ka-adventurer, itong may-ari oh. Yan. Yan ang may-ari.
Amin yan.
Yan ang may-ari mga ka-adventurer. Lahat ng saging makikita nyo dito mga ka-adventurer.
Ito. Sabi guys, tignan nyo.
Yan. Yan ang may-ari mga ka-adventurer.
<laughs> Hindi lang ulam, pagkain rin.
Kinakain na ng ano. Oh, ang guwang.
Kung hindi natin kunin, sayang naman.
Sige, kunan mo ng pwede pang maluto.
Kasi masasayang din yan kasi
Yan.
mauubos na ng ibon yan.
Maubos daw ng ibon mga ka-adventurer kaya kinuha lang niya.
Kunin na natin, makakain pa.
Yung may-ari kasi dito sa mga saging mga ka-adventurer, mga mayayaman, wala na silang pakialam sa mga bungang saging nila dito. Kaya kami nila makinabang dito sa guwang na saging mga ka-adventurer. Oh.
Kuwang adventurer.
Ito. Pagbagyo, pagbagyo. Pagbagyo ulit. Adi ami lang Di ami lang dako aboy gali.
Ha?
Ang dakaw. Ulig.
Kuwagod.
Go. Di baal sa kaya tadi. Tabangan tani lagi.
Okay.
Yan mga ka-adventurer, may puso ng saging na tayo.
Let's go, let's go.
Mayroon din na din tayong bunga.
Saple ang saging.
Mayroon na tayong bunga.
Saple ang saging, saple na.
Saple, saple.
Saple.
Saluin natin.
Saluin, saluin. Yan, salo na salo.
Salo, salo, salo na. Siap. Kuha na.
Ito. Hindi pa pwede mga ka-adventurer kasi wala pang bunga. Puso pa lang. Merong mama nagyaw-yaw mga ka-adventurer. Pinagalitan niya yung alaga niyang baboy kasi ayaw kumain. Natakot yung baboy na kumain mga ka-adventurer. Baka lumaki siya. Katayin na siya paglaki niya.
Naman, naman.
Ito pa, meron po. Kaunti. Ang liliit. Yan. Pwede na yan. Kunin mo yan. Kunin, pwede yan. Meron ng maano yan. Maluto niyan. Yan. Tagak. Saple.
Saple.
Meron tunog dapit ha. Magaling tong siri magkuwit-kuwit ng puso mga ka-adventurer. Yan o. Dugsak-dugsak pa. Ang binulot-bunlot pa mga ka-adventurer. Hindi pa rin na puwak mga ka-adventurer. Yan. Saple na mga ka-adventurer.
Saple.
Saple, saple.
Go, let's go.
Saple tot.
Saple, saple.
Yung mga puso ng saging mga ka-adventurer, kinuha namin, hindi na kami nag ano ng may-ari. Hindi na kami nananghid sa may-ari ng mga saging kasi mas mabuti rin na makuna ng puso yung saging para lumusog yung bunga ng saging pag wala ng puso. Kaya yung may-ari ng saging, papayag sila na kunin yung mga puso para lumaki yung mga bunga. Kaya hindi na kami nagano ng may-ari, hindi na kami nananghid. Kinuha na namin yung mga madaanan namin na puso. Malayo-layo na yung narating namin mga ka-adventurer. Kaunti pa yung na kolekta namin na mga puso. Kasi yung mga saging ngayon hindi pa nakarecover sa bagyo, nung nakaraang bagyong Odette. Ano Tots? Okay ka lang ba dyan, Tots?
Di.
Okay lang, Tots?
Saple.
Apa, mayroong kalabaw dito. Parang umatake sa atin mga ka-adventurer yung kalabaw mga ka-adventurer. Sumunod pa yung kalabaw mga ka-adventurer. Oh. Ang laki kalabaw. May lubi na.
Suyugin natin. Okay.
Ayan, may lubi na mga ka-adventurer. Para ingredients natin sa...
Isa lang kulang.
Ito, oh. Turo ni.
Aman.
Kini.
Sudah, iso.
Tuts.
Oh, ayo, yun. Ayo na, kari.
Ha?
Kari si, napa may lagas gudlain oh.
<laughs> Wala eh. Wala.
Na, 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 na.
Ta.
May tao dyan.
Ano yan? Ano yan dala mo? Saging. Ah, mayroong rasyon mga ka-adventurer.
Oh, may puso pala oh.
May rasyon mga ka-adventurer. Ito, may rasyon.
Russell. May puso, Russell.
Oh, kalahati lang tayo. Tuts. Tuts. Oh. Hati-hati.
Kunin yan, kunin yan.
Hating kapatid. Ito, mayroon pang puso mga ka-adventurer. No? Pwede na ito mga ka-adventurer. <laughs>
Let's go, let's go. Atungan mong garanting.
Dito na tayo sa paboritong kubo natin mga ka-adventurer. Dito natin lutuin yung nakolekta namin ng mga puso ng saging. Ito, Tuts. Ihuwad mo, Tuts. Ayan mga ka-adventurer. Meron pang niyog. Tsaka yung bungang saging at saka puso ng saging. Meron din yung kamansi. Ayan.
Gamay ka.
Ayan ang lutuin natin dito ngayon sa kubo natin mga ka-adventurer. Hey, Bom Bom! Asan ka? Huwag kang magtago.
Dito.
Mayroon ka pang nakuhang mga puso ng saging.
Dito ang lalaki.
Magaling ka talaga magkumuha ng puso. Pati yung puso ng syuta mo, kinuha mo.
Ito ang lalaki.
Oo nga, oh. Oo nga mga ka-adventurer, tatlo. Ang lalaki naman, apat.
Apat yan, ang laki. Oh.
Ano, okay na yan. Okay na yan. Lalaki mga ka-adventurer.
Oh.
Magaling talaga to si Ray Bom Bom Bautista.
May saging, may saging, may saging pa sana kaso wala akong kasama. May saging dun, may hinog na eh.
Mahinog, mahinog.
May hinog na.
Asa na?
Andun, andun.
Si, kunin natin. Tayo na. Asan?
Yan po, saging. Oh, may hinog yan, may hinog yan. Kita nyo, may hinog.
Oo nga, oh. Sige, banatan mo na.
Huwag mo na, susunod na naman.
<laughs>
Ikadado siya, sura na.
Sige, sige. <laughs> Sakto na ni, daghan na ni.
Nice.
Ito mga ka-adventurer, kuha muna tayo ng dahon ng saging. Ito pwede ito. Ito mga ka-adventurer, balatan muna natin itong puso ng saging.
Ubot mo ng gis, samot ng 20. Sudlanan ba? Karon makudkod na. Ready na yun.
Iyo pare. Luto na, tilawin ko no. Kanang liso nga na kuan, saging. Eh, luwag oh.
Di mo ka.
Lo. Kana pidang puso. Ang siguro ang saging niyo.
Ay sa.
Idungan diliyo. Kala.
Kuha rin lamang to.
Wala, Bombay.
Ginawa.
May Rosilio.
Maparbay kanon.
Buang nagawa ng lala.
Ito mga ka-adventurer, magmerinda muna tayo mga ka-adventurer.
Merinda tayo, kawin sila.
Ito yung merinda nito, yung liso ng kamansi at saka saging.
Banana.
Oh, kain na, kain, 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 kain,
Ay, kasi may gagawin pa tayo.
Kaon!
kaon, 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 kaon.
Kaon.
Am-am!
Merinda muna tayo mga ka-adventurer. Pasensya na kayo, medyo naiyak tayo dahil sa usok ng apoy.
Oh, bahalag.
Pikasin niyo!
Kain muna, kain! Ah, ang guwang ng saging mga ka-adventurer.
Kat.
Anong Tagalog sa guwang? Matanda. Matanda na yung saging mga ka-adventurer. Oh.
Pag tao man ay mo matanda.
Oh.
Goals na, goals ng saging.
Anong Tagalog sa guwang? Di matanda.
Buwa.
Oh, matanda na yung saging mga ka-adventurer.
Ah. Ano ba?
Nila kay nilihian mo rin eh.
Ngayon na maungo.
Wala naman may subak.
Ah.
Ah, boss ka, di ka mong basura.
Uy, kuha mo na yung bimyo.
Ini action kan, ini action gawas. Duot yun. Ay, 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 makanig matris.
Cut, cut, cut. Uy, yo, yo,
Niyo, cut niyo. Di lawging matris ni Nike.
yo, yo, kana di makahungap, sige, gilid.
Lagi? Lawging matris ni Nike. Di makabot mo dugang sidlit. Baan yun eh? Ini action kuha.
Kat, oy, kat.
Ana ini action duk ay di.
Walang cut to, walang cut. Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out, shout out.
Sa inyo, yung puso sinasaktan. Sa amin, kinakain.
<laughs> Kat, kay bunga ra na.
Pugan pa na siya. Eh, kaya masunod din kanon.
Dire ko yung girl kata.
Kayo, oh, kayo. Yab ang tubig sabi. Kaso mo kay. Kayo.
Ay,
Ayaw, go kay di na magamit go.
ama to sundang pa.
Oh,
Ama to sundang ko kay shotgun ba.
Ayaw, si Gomno na luwag rin yun.
Mabalik na ba ito?
Okay.
Kumpiyansa na balik na.
Lunod lunod.
Ayaw singa sa upol ito.
Ginawa na.
Tungod blas buhok ko ba ikuan?
Isa ako naman mo.
Kana tumoy ba tumoy?
Di sa tos lamas gid.
Adran oy.
Di ka may lamas gid.
Kaon ni, kaon.
Ay!
Way kat may mo, may mo ya kaon. Kaon ni yung kaon, kahugaw sa kaon.
Ayaw.
Kay kabit ka tuwa ka. Oo, di. Away ka ko.
Mo man gisuri yun eh. Buong na eh.
Ay, bali ayaw to.
Lami pa rin gisuro ka ba eh.
Ana.
Ang gwapo.
Koy, video ko na naman. Koy.
Ayo ba?
Ay sig dua dua din.
Ko ni vlog ko vlog. Asa si natas kanan.
Oh, imo na ihatod. Oh, abi takop na.
Luwag pa, dala ni pa, dala sa luwag pa. Luwag pa, dala luwag.
Na, luto na.
Oh. Koy, Ikaw ya bong, na box.
Ito ang chief cook natin mga kaibigan ito.
Saple. Ato ko pikit
Bale. Bale. Iya sa bong. Asa mo ngitag kanon, udok ko tababaw.
Igo, igo, igo ri bugs. Na igo na ni.
Cut, cut, cut.
Ayo.
Di mo kamao.
Luto na mukaon.
Box.
Uy, iya po na tanan.
Ay, tao, binuang mo,
Ito ang lagyan ako.
Eh, hukara sa natanan nyo.
Bahawan, bahawan, bahawan.
Ay, di na maurot.
Daghan na sa.
Hindi maurot.
Ah, di mahurot. Di pa na mahurot nga 2 kilo pila ta kabuok.
Aw. Bantay ha?
Ayaw si Kuan yun.
Gutom na ko guys.
Ano sila, ano sila?
Hana sa lagi? Awa, hana sa lagi.
Ano to bugnaw ba?
<laughs>
Ikatag na ako be.
Daghan sa general eh. Daghan general eh. Tawag gising no. Ilan. Daghan mo kina.
Ni daog daog.
Saan naman ni mauna ni?
Wala ni.
Fire!
Sa gibit daple nang kay marong masud ta.
Ito mga ka-adventurer, kainan na mga ka-adventurer.
Dad, dad.
Part napa diri ho.
Marami na kami.
Napa si
Dad, eh, babi maluto na. Labi. Hindi lang. Iya, tag ka ng wala, area ha.
Ay, pito di ako eh.
Buski, kaon buski.
Sakto na kayo. Na may tabang diya.
Nah, lahi nila buski.
Nasa papanat.
Pag-ulan niyo.
Siguro.
Naiduol nga ra nyo, ho. Pag ko.
Ibuto na dito, nakipayak ka namin kanina yun. Bugog.
Ago mo asin.
Mahilig eh.
Mana ini sa kinila ba nang di may kasin?
Ang unas udto manggod. Ingos masajid.
Aso kanina eh.
Atoy. Ano, sir?
Gabi din.
Ay pagdugay.
Ano mahulot to?
Doon ka lang po. Ano? Ano ba?
Asa pa ila sa kayong daghan duha lang. Tama ko'y tulo.
Bye-bye.
Champion naman, champion.
Bye-bye na. Ihatod na ang ilang butir.
Dagat dagat. Dagat kita?
Manok naman niya akong kauban dire. Manok naman lagi niya akong kauban. Ito mga kamilyo, manok na yung sama ko mga kamilyo. Sige, kain ka manok. Sige, kaon. Kaon.